Hello mga sir! May tip nga lang pala ako sa inyo para dito sa mga nagkaka-issue dito sa CKD pan na to. Bali ito CKD pan na to, dati na ako nagkabit na ito. Bali wala naman ako naging issue dito. Bali ang gagawin ko lang ngayon, maglilinis lang talaga ako. Pero parang naisipan ko, ibalik ko na yung big pan kasi nga nauuso. Makikisabay lang naman tayo. Bali sa akin pala, maingay. Sa akin pala dati, ang naging issue lang nan, kaya ako siya tinanggal, sumabit siya dito. Dito sa akin kasi ito nabiyak na to. Bali ginawa ko lang ng paraan. Tapos ang talaga lang sinasabitan na ito para sa akin, eto dito lang yan. Eh no, makikita mo naman siya eh. Diyan lang talaga siya masabit. Hindi ko alam sa iba bakit pati ito tinatabas to. Tapos share ko lang, ito talaga kasi dapat ito, tong bushing na to na galing sa stock, kung makikita nyo ay mahaba. Tapos yung makikita mo dun sa CKD pa, hindi siya sagad sa ilalim hanggang ibabaw. Kumbaga maikli lang. Kaya dapat ang gagawin mo, etong bushing na to, ililipat mo dun sa CKD pan. Para pag halimbawa maghihigpit ka ng bolt, hindi siya babangga dito sa plastic kasi yung plastic ang kanyang pinagpapatungan. Kaya pag hinigpitan mo, mapepresyo si plastic. Doon nagsisimula yung crack. Hindi katulad ng stock, pag hinigpitan mo, dito siya kakalang. Bali ang puwersa niya pag hinigpitan mo, nandito sa mismong bushing, papunta sa ilalim. Bali pag hinigpitan mo siya, doon siya magkakaroon ng puwersa. Kahit hindi mo nalagyan ng thread lock yun, okay na yun. Saka tested ko na to, nagamit ko na kasi endurance to eh. Eto, sa katrabaho ko to. Yung sa akin kasi kinabit, yung sa kanya. Kapalit kami. Bali ngayon, ito, kakabit ko. Tapos ito, yung coolant ko, naka 1 year. Madilim na. Palitan na yan. Tapos lilinisan ko na lang to. Wala kasi magawa ngayon, holiday. Hehe. Testing ulit. Magkakabit ulit ako na ito. Yun lang.